What's up guys? For today's video, kami po ay nagbisikleta mula Pangasinan hanggang Minalungao National Park sa may General Tinio, Santa Rosa, Nueva Ecija. Umalis po kami ng four A M ng madaling araw. Kasama ko sina Nonoy, Alan at Jade.
Wala.
Ayan po si Nonoy sa aking harapan habang ako yung nagbibideo. Nasa alas singko lang madaling araw na po yan. Kami po ay naiwan nila Alan at Jade kasi sila na po yung nauna.
Ang tata. Totong ko. Apa dia ilay? Oh, ilay.
Yeah, hindi pa namin masyadong binibilisan niya ni Nonoy kasi nag-reserve kami ng lakas. Nasa twenty kilometers per hour pataas ang aming pagpipedal.
Ini. Ay, ini.
Ayan, pinapatay po ni Nonoy ang kanyang ilaw sa likuran ng kanyang bike dahil maliwanag na po ang araw.
Ah.
Nasa alas singko na po ng madaling araw. Ayan, nasa bayan na po kami ng Santa Ignacia. Ayan po.
Isip.
Inovertaken ko si Nonoy habang binibidyo ko siya sa likod gamit ang aking Hero four GoPro. Ayan. Nakalagay po sa aking helmet ang aking Hero four GoPro at naiikot po siya na parang Insta three sixty gamit ang aking kamay.
Para masantakat matagay. Sentakan.
Ayan na po si Nonoy.
Ini ay.
Lapit na po kami niyan sa may arko ng Santa Ignacia, boundary po ng San Juan de Mata sa bayan ng Tarlac or lungsod ng Tarlac.
Santa Ignacia.
Ayan. Medyo malakas po yung dalawa na nang iwan sa amin kasi nasa thirty kilometers per hour ang pacing nila.
Atala.
Ayan na po yung tulay ng San Juan de Mata.
Apa tak?
At yan na po yung kasalukuyang ahon ng San Juan de Mata. Habang inubortikan ko si Nonoy. Yan, binibidyoan ko po siya. Kaya medyo binanatan ko yung pag-ahon ng mabilis kasi inakala kong mahihirapan akong magpadyak. Pero si Nonoy naiwan sa ere para mabidyoan ko siya sa aking harapan. Kaso, napag-iwanan siya. Ayan po, kita po yung aking helmet sa likuran at yung aking cowboy hat. Kasi yung aking GoPro ay nasa ibabaw lang ng aking helmet. Ito na marahil yung dulo ng ahon ng San Juan de Mata, Tarlac City. Ayan po, nililingon ko si Nonoy kung andyan na sa aking likod.
Pero limang plaskat, samput ko mo, pen. Nala ka. Ati lang ka. Tira, tira.
At dito na ako naabutan ni Nonoy
Paano matutok pa?
sa dulo ng ahon.
Tama, limot.
Medyo mahirap ahonin ang San Juan de Mata kasi nasa fifteen percent ang kanyang gradient.
<laughs> Voice over.
Kaya nag-uusap kami ni Nonoy. Binanatan ko daw siya.
Takot tubukan tatay ko.
<laughs> Binanatan ko yung ahon habang nasa malaking plato ako.
Sini, siya babak na natan.
Nasa
Dati man, wala kang wala kang
panglima o pang-apat na sprocket sa aking bisikleta.
Wala ko pahirap akla. Di away dati. <laughs> Wala ko ingat.
eight speed lang ang aking sprocket, tapos yung S T I ko is eight speed din.
Ini, nagkin,
Tapos nagpalit na po ako ng
eh,
chain ring
jalan dua lima.
or kadena na nine speed siya.
Malakat, baru wala lima lima ha? Mulai. Apat.
At ito na po yung parte or lungsod ng Tarlac, Tarlac City. Naabutan na namin yung dalawa.
Apat na kami sa video ito. Ayan, habang nilulustan ko sila. Binibidyoan ko po siya. Ayan po si Jade or Hapon. Yan si Nonoy.
Tan. Panggaltan.
Palapit na po kami sa lungsod or Tarlac City.
Tatagawat.
At may nakita kong bar or night bar. Nightclub pala. Ayan na po yung tulay ng Tarlac City. Ang distance ng Bayambang Pangasinan to Tarlac City ay nasa forty kilometers. Wala pa sa kalahating kabuuang kilometro ang aming narating. Dahil mula Pangasinan hanggang Minalungao National Park Nueva Ecija ay nasa one hundred twenty-two kilometers. At nasa Tarlac City na po kami. At ang daan na aming binabagtas ay Tarlac City to bayan ng La Paz, Tarlac City pa rin hanggang sa Zaragoza, Nueva Ecija.
Traffic. Traffic.
Actually, La Paz to Zaragoza Road ang aming binabagtas. Ayan po, may nahabol po akong dalawang lumusot sa amin na naka-road bike. Ayan. Bumilis na po ko niyan, nasa thirty kilometers per hour ang aking pacing na nakatutok sa dalawang naka-road bike. Habang tinatawagan na pala ko ni Alan kasi may nabutasan na isa sa aming kasama at binalikan namin sila. Ayun, marami pong, marami po kami nakasalubong na naka-bike. Karamihan matatanda at may mga babae din na nag-good morning sila sa amin at ganoon din po kami.
Butasan. <laughs> Morning. Balikan namin ang
Ayan, binabalak, binabalikan namin ni Alan yung mga dalawang naiwan kasi isa sa kanila ang nabutasan.
morning. Butasan.
Nabutas po ang rear wheel ni Jade, aka Hapon. Yan, nabutasan po siya. Yan po sila.
Race, go, go.
Yan, tinetesting ko po yung aking GoPro kung nagre-record. Yan, dyan po kami nakapagpahinga. Doon po yung bayan ng La Paz, Tarlac. At nakarating na po kami sa bandang o sa probinsya ng Nueva Ecija.
Seven kilometer. Ha?
Marami na po akong kinat na video na daan aming tinat kasi masyado na po mahaba.
Nan? Ay, bakit? Ay, man play. Ano man is the error. Aga, ay, on stop. Inirap ko, ayos na.
Ayan, nakapasok na po kami sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija.
And reset ko lang.
Bali, kanto-kanto po ang aming pinasok na daan papuntang Minalungao National Park.
Takibar lang, adjust lang. Man is the error taloba lah.
Sa aming pag-alis, uh, nasa twenty-five kilometers per hour ang aming pacing agad, tapos umakyat ng thirty kilometers per hour, kung saan kami medyo napagod na ni Nonoy. Kaming dalawa po ay napagod dahil sa, sa dalawang nang iwan sa amin na nasa pacing na thirty pataas ang speed. Kaya pag ganitong kalayo, kailangan magreserba ng lakas.
Truck, truck, truck.
Kailangan naka full pack kami or
Yeah.
kumpleto ang aming baon.
Puro truck.
Ako po ay nagbaon ng mga chocolate bars at eight hundred millimeters na Gatorade.
Okay.
Tapos yung Isang boteng tubig at hinaluan ko po siya ng Hydrite. Uh, yun ang hinalo sa tubig para maging electrolyte yung tubig.
Walay warto.
Tapos po siya na parang asin. Yan, binibidyon ko po sila sa aking likuran habang iniikot ko ang aking GoPro three sixty gamit ang aking kamay.
<laughs>
Yan, pwede sa gilid, pwede sa harapan, pwede sa likuran ng aking GoPro camera.
Ah, koy kalaman. Insta three sixty.
Yan, kasalukuyang nasa ahon kami.
Kira ko na. May mansali. May mansalita ka.
Isang ahon na daan.
Ay. Ah, may voice ko man ah. Wala ko na.
Sabi ng mga tropa ko sa likod na iharap ko daw ang video sa kanila para makuhanan sila na umakyat o umahon sa may likuran.
Insta three sixty.
Ayan, kumakaway po si Alan.
Ito Insta. Manual. Alibali view ni.
Kumpleto po kami ng baon, may repair kit kami, may kanya-kanyang bomba, may reserbang mga interior para sa mabubutas ang gulong.
Ah. Ah.
Pati dilata, may dala po kami.
Ah.
May apat na dilata akong dala.
Bagal bagya.
Tapos yung isa ko naman kasama na si Nonoy, nagdala siya ng isang lata. Tapos yung
Gamari record ba na? Yung kiki jam.
yung napakaraming kanin o baon.
Ah, mari record. Ha? <laughs> Eh.
Nasa isang litro yata yun.
Ano, unton ta. Ako mari record eh.
Ay isang kilo pala. Sorry. Yung dala namin kanin na halos hindi namin lahat maubos.
Ah, ganda ng view. Beautiful. Taas to, mataas.
Ayan, medyo mahaba-habang daan na yan.
View sa natin.
May mga banayad na ahon na sa seven to eight percent ang gradient. Tapos ang pinaka mataas na ahon ay nasa fifteen percent ang gradient sa bandang dulo.
Ah, record.
Yeah. Uh.
Maganda ang mga tanawin na aming nadadaanan.
Kapit na ba?
Mga malalawak na palayan, mga, uh, mga puno, tapos malalagong mga damo.
Charge na? Ha? <laughs> Magalaw, magalaw. Di na kami.
Tungkol nga, tungkol nga para sa Minalungao National Park, uh,
Anong anong ng kanila sa bidat.
ay, ayon po ang lugar na paboritong pasyalan ng mga bisita o mga turista dahil sa angking kagandahan nitong kalikasan,
Anong biyo? <laughs> Bibidyo eh.
kung saan mo makikita ang ber-, kulay berdeng ilog na napapalibutan ng mga rock formation.
Dalak sere na. Kaya mo saan eh.
Tapos pwede kang magpicture sa may hanging bridge para sa Instagram post. May mga cottages na nagkakahalaga ng five hundred pesos.
Tagay lawat.
Free entrance po siya.
Eh, tagay.
At yung may zipline din po na pwedeng ma-experience. Sabi daw nagkakahalaga ng
Ano yon?
one thousand to one five per head. Tapos pwedeng sumakay sa isang balsa na nagkakahalaga ng isang libo hanggang one five pesos.
Ah. Ang haba. Eh, ingat Bibida. Gilig, gilig.
May mga food trip din, mga kainan, gaya ng mga milk tea, siomai, iba't ibang mga uh, tawag dyan, junk food, pwede. Pwedeng magbaon ng kahit anong pagkain. Naku, napakalayo po ng Minalungao. Ah. Binike lang po namin mga six hours. six hours po mahigit.
Eh.
Pansin nyo, napakahabang
Ah, kalapit na kasi makikita.
daan niya na sa paligid ay napakalawak ng mga palayan. Kabukiran po.
three sixty.
Tapos may mga ahon portion
Wala, ah. Free entrance.
sa aming daan na tinatahak.
Free wifi niya.
Ayan po si Apon, no, kumakaway-kaway, oh. Nag-pre po siya habang binibidyohan ko.
Ikot la, ah.
Kaya lang kita yung helmet ko. Hindi natin naayos ng gusto. Ayan po si Alan sa aking harapan. Ay, si Nonoy pala. Si Nonoy at si Alan. Ayan.
Ayaw.
Ako po yung hindi kita sa video kasi ako mismo yung nagbibideo.
Napagyo. Pare, bikers ah.
Kamay ko lang at helmet ang nagbibideo. Minsan yung harapan ng aking manibela. Ayan, may mga ilang nagbike din na nagpunta na sa Minalungao National Park.
Wala ni free wifi ah, basta yung man. Wala man, wala ni free wifi. Oh.
Pasensya na po guys at medyo, medyo malat po akong manalita kasi medyo puyat na po, tapos sa gabi ko po ito ginagawa.
Pansit.
Mahirap pong mag voice over, kaya
Ninety labas oh.
kung ano yung ano lang yung lumalabas sa aking isipan o bibig, yun lang po ang masasabi ko.
<laughs> Kaya mo.
Hirap talagang mag voice over.
Ah, salamat.
Freestyle lang siya, walang script. Yan.
Tapos na na. Oy.
Parang lusong na po ito. Ang daan natin.
Para.
At sumunod naman yung susunod naman yung paahon.
Tira lang nakapaganda. Ah. Ihihihihi. Ihihihi. Alam mo, alam mo, eh, duara.
Ayan, umahon din po yung dalawa na, na nasa aking likuran.
Siya. Sini. Kasagad amo.
Kinaya naman namin na marating ang Minalungao National Park. Yung papunta pa lang, punong-puno po kami ng energy.
Ito, ito ng kambyo are. Kalau are ang kababa.
Siyempre, hindi namin pinabayaan ang aming breakfast. Tapos, may sapat na tubig.
Yan, luso na po yan. Yung pag-uwi lang ang talaga medyo kami nahirapan kasi napakainit ng araw. Nasa thirty-three degree Celsius ang init.
Alam mo ay.
Steady pong init at hindi man lang umambon o umulan.
Ini. Oh, alam kapay preno. Ito yan, ani.
Ayan, malapit na po kami sa Minalungao National Park
Ha? Diretso. Alam ko dyan lah. Tiga dikit, ah.
habang kami ay lumulusong pababa.
Dapat tayo. Talay preno. Oh, kasar-sara.
At pagkadating namin, dyan sa may puno na kami nagpahinga.
Ay, bali-bali.
At nung nakapagpahinga na kami,
Danom, danom.
saka namin sinimulang kumain. Dala or kumain na po kami, bitbit ang aming mga baon. Ayan na po ako habang naka-cowboy hat at nagbibideo. Ayan, ang aking uniform ay seven eleven. Ako ay pupuntahan ng tabing ilog. Marami pong nakapark ng mga sasakyan. Yan po yung mga cottage, cottages na worth five hundred pesos for ten packs. Ayan po yung ilog kung saan ako naligo. Lampas tao po yung ilog. Ayan. Yan sa may tapat ko ako nag-dive. Malamang nasa ten feet ang aking dinive. Kapag pumunta pa ako sa mas malalim, mas malalim pa sa ten feet. Yan po yung mga balsa na pwedeng arkilahin. Yan lang po ang aking na-video at hindi ko na na-video yung sa hanging bridge tapos sa rock formation kasi yun may nagsisipline sa may taas. At dito nagtatapos ang aking biking vlog. Thank you for watching. Paalam!